Morning guys. Ay, ang daming kabuti dito. Hindi ako familiar sa mga uri ng kabuti, pero kinakain ba to? Kuha tayo ng isa. Ay. Mukha naman siya kinakain, no? Oh. Ang dami. Comment nyo guys kung kinakain ba to. Tignan nyo. <laughs> Ang dami nila, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Meron pa dito. Ayan, oh. Ayan pa siya. Tapos, grabe, ano yan? Napakadami. <laughs> Meron pa dito. Mang, puno pala ng mangga to. Ayan. Ay, nalanta na siya. Nalanta na.